Hi guys! Welcome to my vlog! So mas excited ako ngayong araw na to kasi may mall tour yung Capinpin guys dito lang sa may Pampanga, sa may Telebastagan. Kaya sobrang na-excite ako kasi first time ko lang makapunta sa mall tour nila. Tapos dito pa sa Pampanga. Actually meron sila nun last time kasi hindi ako nakapunta kasi sobrang layo. So ngayon medyo malapit lang dito sa Pampanga. So let's go! Excited na ako!
One more time! Sumigaw at humiyaw sa aming P Family!
Oh my God! Maraming maraming salamat po sa pagtanggap sa amin dito, sa paghihintay sa amin. Sana hindi kayo nadismaya sa mga mukha namin. Mar ano akala niyo? Grabe.
Guys, gusto niyo ba makita si Manager Casimir? Guys, kaya pala papakilala lang po kami, kami ang Capinpin Family. At uh, again, maraming maraming salamat po sa napakainit na suporta po binigay niyo po sa amin. Napakalaki tulong po na to sa amin dahil kayo po ang dahilan kung bakit kami nagpapatuloy. Yeah, lupit. Lupit. Showbiz na showbiz. Kaya ipapakilala ko lang ang sarili ko. Guys, my name is Joshua Garcia and I... Joshua Disgracia. Guys, ako nga pala si Sir K B ng Capinpin Family. Maraming maraming salamat po sa suporta ng pamilya ko. Snatcher, ganyan. Ikaw, ano ang ninakaw mo?
Yung puso ni Manager!
Ito, ang pinakamalupit kong best friend. Ayan. Ang Jukes and Teddy. Ito ang Jukes, ako ang Teddy. Pakilala ka nga pa. Pakilala ka.
What's up, Pampanga?
Yo, what's up, Pampanga? Magandang gabi po and thank you so much po sa lahat na pumunta. And by the way, ako po si
At syempre, andito na ang nakulam ni Kalo, ang nagayuma ni Kalo, ang nauntog ni Kalo. Pakilala ka nga! Sige, sige!
Ayan po, magandang gabi po sa inyo lahat. Ayan po, ako po si Ivan, ang girlfriend po ni Kalo. At maraming maraming salamat po sa mga pumunta ngayon. At ayan po, mag-enjoy lang po tayo at mag-iingat po kayo palagi. Maraming salamat po.
Alam niyo,
Boss! Sino yung G J mo? Ang bastos nun!
Hello guys! Thank you sa pagpunta at thank you sa pag...
Hoy! Yung nanay ko nandun!
Hi, Mama! Ayun. Ayun pala yung nanay ni Kuya.
Hindi. Punong-puno kasi ako ng pagmamahal ngayon. Sana kayo din.
Kuya, may pick-up line ako kay Jigo. Ayan, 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 ayan. At syempre, ang pinakamalupit ng...
Uy, wala ka!
Okay, game, game.
Jigo, sana mags na lang tayo. Kasi gusto ko magsama na tayo habang buhay.
What's up sa inyo? S M Pampanga!
At pangalawa sa aming magkakapatid, syempre, eh, Pampanga! Kaya maraming maraming salamat po sa pagpunta at sa pagsuporta po sa mainit na pag Tanggap po dito sa...
Magandang magandang gabi po. Maraming po salamat sa pagtiyaga, ah, pagtayo sa harapan namin.
Ano yung malago?
Ano daw po'y malago?
Ay, matanda. Ano ba? Sabi mo Ah, maganda.
Maganda! Beautiful!
Ano?
What's up, S M Pampanga? Ako po si Sky. Maraming maraming salamat po sa mga nagpunta po dito.
At syempre, ang nagmamay-ari ng aking puso.
What's up, Pampanga? Ayan, maraming maraming salamat po muli sa pagsuporta sa amin. Muli ako po si Ma'am Elma. Sana nag-enjoy po kayo at mag-ingat po tayo parati. God bless you all.
Kapin... Ha? And guys, ngayon kami po ang Capinpin. Ang pinakabunso namin at naghahanap at kanina pa naghahanap ng kabataan. Please welcome Abusa Baby!
Sa Pampanga, ayun, uh, thank you so much po sa pagtanggap sa amin dito at sa mga nag-stay. Uh, kanina alas tres hanggang alas otso na. Yun, thank you so much po.
Come on!
Wala ka na! Ano nangyayari? Naiipit na sila mga kababayan! Nagtanong po ang tunay na gulo! Dito po ang balitang balita! Po kaya dito mga kababayan! Kakagulo na po! Nagkita rin kami ni Ivan! <laughs> Guys, nakita na rin ako ni Sky, guys. <laughs> Nagkakagulano dito guys! Binabagyo na po!
On Facebook and I G. Follow me at
Guys, nakadalawa ako. <laughs> Ang takaw eh. No? Dalawa, dalawang sunod ko pa nakuha to. Ganun no. Ito balita guys! Nagkakagulo sila dito. Grabe po! Ang nangyayari sa Pilipinas! Bumabagyo! <laughs> De, grabe. Ganun pala talaga yung pagiging fanboy <laughs> ng Capinpin. <laughs> Gutom na ako. Tatlong beses na ako nalipasan ng gutom. Walang water, walang food. <laughs>